Oh, eto, ma'am, effective po ba kapag sa labas, hindi po ba majujuntis? Hmm, oh, bakit? Hindi ka pa ba ready? Alam mo, kung hindi ka pa talaga ready, eto ha, makinig kang mabuti para alam mo kung ano ang dapat mong gawin. Pero bago ang lahat, eto, sagutin natin yang tanong mo kung gaano nga ba katotoo iyan. Chismis lang ba yan o talagang may katotohanan talaga yung tanong mo? O, eto ha, didiretsuhin na kita. Chismis lang yan. Sa loob man o sa labas, basta nakipag-ano ka sa araw ng schedule nyo na walang proteksyon, mataas talaga ang tsansa na mabuntis. Kahit hindi pa inaano ang lalaki. Ayon sa pag-aaral ay meron itong pre-seminal fluid na nilalabas ito. At pwede itong merong baon na similya o sperm cell na makakapertilisa sa egg cell. Ayan ha, kaya ayan yung tanong mo ay walang katotohanan iyan na hindi daw majujuntis, hindi maging ano ang isang babae, o di ba kapag ipinalabas nga. Kaya dapat maging imang ingat talaga. Kailangan merong proteksyon na ginagamit si Dudong dahil malakas talaga ang tsansa. Ito ay ayon sa pag-aaral. Kaya kung ikaw mismo, Dudong ha, hindi ka pa ready maging isang ama, hindi ka pa ready sa isang tinatawag na obligasyon, huwag padalos-dalos. Kailangan mo na ng mga modern method na tinatawag ngayon. So marami namang paraan eh. Huwag lang yung yung tanong mo na huwag mong subukan yon. Kung ikaw alam mo sa sarili mo na hindi ka pa ready sa mga responsibilidad, ayan ang dapat mong gawin. Kailangan talaga may proteksyon na ginagamit. At syempre naman, um, bago magpadalos-dalos sa mga ganyan, mag-isip-isip muna dahil may mga bagay tayo na inaakala natin na ay tama, ayon pala sa huli ang pagsisisi. Kaya dapat na mga bago pasukan ng mga bagay na yan, pag-isipan muna. At saka doon, balik na tayo doon sa ano pinag-usapan natin sa tanong mo. So ayun na nga ang sagot doon ay walang katotohanan iyan. Chismis lamang yan na kapag ipinalabas daw ay hindi daw maaano. So mali yan. Kailangan gumamit pa rin ng proteksyon dahil nga uulitin ko ha, ayon sa pag-aaral ay mataas ang tsansa dahil merong, uh, merong dala-dala ang isang lalaki ng Pre-seminal fluid na tinatawag. At dahil doon, makakabuo. Kaya naman, kailangan ng protection. Nako, marami talagang iba talaga na nagiging maaga ang pag-ama, pagiging maaga yung responsibilidad nila, yung hindi, hindi pa alam ang gagawin, hindi pa ready. Marami talaga sa atin yung ganon, ano, yung mga nangyayaring ganon. Kasi um, mga, mga walang alam eh, yung mga ganon, yung mga padalos-dalos sa buhay. Kaya nagiging parami-parami yung mga population natin dyan sa Pilipinas. Kaya huwag nyo nang dagdagan kung hindi naman kayo ready sa sarili nyo, lalo na sa responsibilidad. Dahil uh, gawa nga ng ano, yung, 'di ba, hindi mo naman kayang panagutan, kawawa yung mga uh, bata, 'di ba, yung anak nyo. O, 'di ba, baka lalaki na lamang na walang mga magulang, walang tatay, o ganyan. Kaya dapat um, ano din tayo, mag-isip-isip din tayo minsan, lalo na sa mga kabataan dyan, mag-aral muna, huwag mo nang makipag, anuhan, mag, magjowa, mag-boyfriend, huwag muna, mag-aral muna. Okay? Yan ang pinaka-importante sa lahat. Ipakita muna natin sa ating mga magulang na tayo ay nag-aaral ng mabuti para naman uh, mas lalo pa nilang iigihan yung mga parents. Mas iigihan pa nila na magsikap, magtrabaho, ma-inspired sila sa kanilang mga anak dahil uh, aside sa masipag mag-aral, matatalino pa. O ayan, especially sa mga O F W rin, no, na nagsasacrifice sa kanilang mga anak. Uh, kaya dapat kung alam nyo na mga magulang nyo ay malayo sa inyo, nagsasakripisyo para kayo ay maibigay yung pangangailangan nyo, huwag mo na gawin yung mga bawal. Mag-aral muna ng mabuti. So, ayun. <laughs> Ayun lang ang katanungan ng ating isa sa mga followers. So, ayun lamang. Yan ang advice ni Ate Balty nyo. Maraming maraming salamat. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, i-subscribe mo na yan. At para ma-notify ka sa aking mga bagong video, i-follow mo naman ako. <laughs> So, ayun. Maraming maraming salamat. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun lamang. Bye!